Hello. Hello, what's up? Good morning guys for today's video. So, today, ngayon ko bibigay yung regalo ko sa pinsan ko. So, since actually, para pa sa birthday niya ito. Pero noong October pa. So, ngayon ko na ibibigay. Kasi nga, nag-ipon ako. So, let's see later. Papakita ko sa iyo kung ano yung mga regalo ko sa kanya. Ayun guys, uh, actually nag-ipon ako ng ten ten talaga para sa regalo ko. Kasi matagal na siyang nagde-demand sa akin ng regalo niya every time na mag-birthday siya. So, sabi niya sa akin, asan yung regalo ko? Kaya pinag-ipunan ko talaga this year. So bago mag-end na ng year na to, at least man lang mabigyan ko siya ng regalo. So, hindi naman po siya ano, uh, ganong kamahalin, pero uh, sa tingin ko naman worth it para sa akin. Pero ito pa ipapakita ko sa inyo. So, ayun guys, since every time nag sumasahod ako, nag-ipon talaga ako ng ten ten. So, ito na lang yung natira. May natira pang um, uh, twenty dollars dun sa nipon-ipon ko nga ten dollars para sa ibibili ko talaga ng regalo ko sa kanya. At ito ang mga nabili ko. So, ayan. Isang skinny na watch. Taran! Hindi ko alam kung magugustuhan niya kasi puro pang boys ang mga um, nakikita kong relo niya. So, napili ko ito na bigyan kasi since nung nag-aaral pa ako, nasa Pilipinas ako, lagi siyang humihingi sa akin ng relo. So, naisip ko ito siya. Ayan. Gold-plated po siya, pero hindi siya pawnable. But, uh, non-fadeable po siya. Ayan. Skinny. Ayan, may code po siya. Ibig sabihin, yes, maganda po. May warranty card din po. Ayan, yung warranty card niya. At may free battery. I hope magustuhan niya to. Actually, i-vlog ko talaga. Gusto ko kasi i-vlog. First time kasi siya, first time ko kasi siya bigyan ng uh, regalo since mat matagal na siyang humihingi. Lagi siya nanghihingi sa akin ng regalo. So, napili ko talaga itong watch para naman kahit pa paano, pagsuot niya ito, naalala niya yung oras niya na ilalaan para sa akin na pinsan niya na hindi lang puro barkada niya ang palagi niyang kasama.
May oras din pa siya para sa pinsan niya habang nandito pa ako sa H Q. So, ayan po yung isa. Actually guys, yung twenty na natitira, may bibilhin pa ako pero uh, papakita ko na lang mamaya. Then, then, ayan. Since lagi siya nanghihingi ng sapatos, actually, um, white lovers ako. So, ito, ang napili ko, hindi naman siya yung pinaka-branded. Actually, but I love white shoes. So, ito, nabili ko siya sa sixty-eight shop. So, ayan. Uh, bagong bago. Hindi ko alam kung tama yung size, pero tingin ko naman tama kasi magkasing, ewan ko lang kung ano, thirty-six kasi ito siya. Ako kasi thirty-seven. So, ito guys, yung twenty, papakita ko lang, papakita ko pa next time kung ano mabibili ko, ilalagay ko rin po dito sa YouTube ko. So, salamat. I hope magustuhan niya. And ang message ko sa kanya is, uh, simple man yung mga um, regalo ko, pero sana ma-appreciate niya kasi pinag-ipunan ko talaga siya. Actually, hindi ako nakakabili ng ganito kong watch. Pero gusto ko kasi siyang bilhin. Matagal na kasi nanghihingi sa akin ng watch. So, ayan. Yung twenty guys, uh, papakita ko kung ano bibili nito. Hindi pa. So, ayun guys, yung twenty natitira, nabili ko yung pouch kasi nga ito yung twenty twenty. So, ayan, twenty lang siya. Oh, so, Ella, travel. So, at least pag nagta-travel siya, kasama niya ako with Ella. So, ayan, twenty dollars.
So, ayun guys, eh, hindi ko alam kung paano ibibigay yung regalo ko. So, ayun guys, today, ang ibibigay ko yung regalo ko sa pinsan ko. So, titignan natin kung saan siya nag-aantay sa akin. Baka, so, andito kami. Ibibigay ko na yung regalo ko. Ang tagal ko. <laughs> Yung regalo ko. Pero kailangan book. Ay, hindi. Uy, bakit matagal ka na nag-aantay sa akin? <laughs> Ano ba kasi?
Ay, ito yung, di ba, lagi ka kasi nagde-demand ng ano, regalo mo sa akin na every birthday mo, ayun, demand ka ng demand.
Kailangan to yung... Ah, de, aray.
Tapos Pasko, demand ka ng demand. So, hindi naman, hindi ko naman pinapansin kasi nga, di ba, alam ko na makakabili ka naman. So, it's a simple gift.
Ano ba yan yung tiyan ko?
<laughs>
Kinakabahan tuloy ako sa, sa gift mo eh.
It's a, it's a simple gift, pero para sa akin, uh, mahalaga na kasi ngayon lang ako magbibigay ng regalo sa'yo na ganito.
Ano ba yun?
As in, nga pinag-ipunan ko ng sampu-sampu.
<laughs> Kinakabahan tuloy.
<laughs> So, ah, eto siya. Pero kailangan buksan mo para makita ko rin. Buksan mo, dyan!
Ah.
Hmm. Masaya ka ba? Excited?
Excited, excited ako. Ano ba ito? Kailangan yung YouTube.
Sige, panoorin ko. Charan!
Ay, wow! Diyos ko, anong laman nito?
Tapos mapanood mo yung YouTube ko.
<gasps> O M G!
Wow!
Ay! Ano to? Teka lang, teka lang, teka lang. Oh my God!
Oh my God!
<laughs> Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God!
<laughs> Charan!
Ah!
Ipakita mo nga.
Ang ganda, oh my gosh.
Eh, ano yan? Ang laman? Buksan mo naman, pakita mo. Uy, may warranty pa yan.
Wow!
Tingnan mo.
My God, thank you so much.
Uy, tingnan mo naman sa loob ng ano niya.
I love you.
Meron pa yan.
Meron pa rin sa loob.
Tingnan mo kung ano yan. May warranty card pa yan.
Oo nga eh. Wow, ang ganda. I love it talaga.
Ay, ito siya. Hindi siya, ano, pawnable. Tingnan mo kasi mabigat siya.
Alam ko.
Hindi siya pawnable, pero hindi siya, ah, uh, remove.
So, papalitan ko na siya. Ang ganda.
Hindi, hindi siya, ano ba ibig sabihin nun? Hindi ba fadeable? <laughs> Hindi siya fadeable.
Ang ganda, promise! O M G! My God.
And then since, at saka ito pa, ayan.
At saka, meron, may, wow!
Ito, para lagi mo akong naaalala pag nagta-travel ka. <laughs> Charot!
Tsaka, meron pa! O M G! Oh my God, oh my God, oh my, oh my God, oh my God!
At saka yung ano kasi, lagi kang nagde-demand ng shoes sa akin.
May shoes ako. Oh!
<laughs> Tantaran!
Ay, ang ganda!
Since white lovers ako, so ayan, binigay. Ang size ko, thirty-seven.
Since white, white lover din ako.
So, hindi ko alam kung thirty-six ka. So, ayan, thirty-six.
thirty-seven ako, pero may grado kasya to. Ang ganda, promise!
Ay, isuot mo nga, Stasha ba? Baka ipatawa mo.
Hindi, ah, ba't kayo pamimigay? O M G! Oh my gosh, ako. Ang ganda!
Uy, gumapta nga to, motikasta.
White! I love you!
Hmm, plastic?
Thank you! Plastic ay hindi! <laughs> Ang ganda talaga!
<laughs>
Ito pala yung kailangan niyang i- Pa para lang, nakarating pa ako dito <laughs> para lang tanggapin yung regalo niya.
Ayan. Oo. May, mapa-, mapupu-, mapapanood mo kung bakit mayroon siyang ganito pa siya.
Pero alam niya, mapapanood ko yung explanation mo sa YouTube kung bakit may ganito pa siya.
Oo, kung bakit may bag siya. <laughs>
Alam ko na kasi careless, nawawala ang trabaho. Parang, ay, I love it.
Bye-bye. Mag-bye-bye ka na. Ano naman masasabi mo?
Thank you. Uh, so happy kasi ano, pero ano, matalino siya ha. Binigay niya ng December para Pasko, birthday, lahat. <laughs> Pero isahan, bas, pero I'm so happy talaga.
Pero bakit na yupi-yupi na?
Yan.
Kasi iniisip ko paano ko ilalagay talaga yan. So, ayun guys, naibigay ko na rin yung regalo ko sa kanya na lagi niyang sinasabi sa akin <laughs> pero dinidedma ko palagi every year. <laughs> Kaya ayan, bit-bit na niya.
Grabe, kanina wala akong bit.
So, abangan sa, abangan sa, hmm.
Grabe ah.
So, that's, that's it for today's video guys. Um, nabigay ko na po yung gift ko sa pinsan ko. So, ayun, thanks for watching my video. See you in my next video again. Bye-bye!